Gumawa nga kami ng Christmas tree nila Duday. Di ba gusto mong magbuo tayo ng Christmas tree?
Opa!
Bakit?
Kasi Pasko na naman ang katulay ng araw.
Kaya naman. Kaya naman, let's go!
Pasko na naman, tulay ng araw.
Magbuo tayo ng Christmas tree. At ayun na nga, ngayong araw nga ay dumating na ang parcel at ayan nga ang Christmas tree. Tapos ito mga pang design-design kasi nga today ay gagawa tayo ng Christmas tree. Kaya naman ayan, i-unbox na nga nila ang mga parcel-parcel na to, no, para masimulan na namin ang pagbuo ng Christmas tree na ito. Meron din pala tayo dyan, no, yung pang design sa may labas ng pintuan. Ayan yung bilog. Tapos tignan mo yung dalawa, nag-aagawan pa dun sa pagbukas eh. Oh, sige, magagawan pa kayo. Familiar nga sa akin tong pabilog na to, no, kasi parang nakikita ko siya sa TikTok. Siguro i-check nyo na lang din yung shop ni Ate Ella. Sure ako nandiyan yan. Ayun no, Christmas tree. Nakikita ko yun sa TikTok, yung mga tinitinda sa TikTok. So kung gusto nyo ng ganito guys, nasa TikTok shop lang yan ni Ate Ella. At ayan na nga ang Christmas tree. Grabe, parang ang liit lang guys, no. Pero pag nabuo yan mamaya, napakalaki pala. Eto nga din pala yung mga gagamitin pang design. Ayan, tapos itong parang flower. I-flex mo sa kanila, Queen. Ayun no, ang ganda. Tapos ito parang tissue pero maganda pala yan pang design. Syempre, hindi mawawala ang Christmas light. Kakaiba nga din yung naisipang trip neto ni Queen. No? Tingnan nyo yung pinaglagyan ng Christmas tree. Ayun, nahiga siya. Kabaong yarn. Kakaiba talaga trip na naiisip ng mga bata. Syempre, may nainggit na bata. Sabi niya, patry ako. So, ayan, ito pala yung star. Tapos tingnan nyo dito si Duday. Ayun, no, makikiga din. Hindi ka na dyan kasya. Malaki ka na. Pinilit yung sarili, oh. At ayan na nga, no, tinatayo na itong Christmas tree na to. Grabe, mahirap din pala to gawin guys. Pero nakakalibang naman. First time ko nga lang din palang magbubuo ng ganito guys, no. So ayan, no, unti-unti nang nabubuo. Oy, mukha ng Christmas tree. Kala ko nga ganyan lang, tas ibubuka-buka pa pala bawat isa. Grabe, napakadami. Tapos kung mapapansin nyo, eh kaming dalawa lang ni Ate Ella ang bumabanat nito, no. Yung mga bata naglalaro-laro lang sa gilid. Ayun, no, grabe, ano-anong ginagawa nyo dyan. Si Duday medyo nakikitulong na konti, tas bigla-bigla na lang mawawala. Ayun, no, lupit ha. Kailangan kasi talagang ibuka-buka silang lahat guys para talaga magmukha siyang puno na patatsulok. Tsaka syempre, para maging maganda. Oh, di ba? Ayun no, pwede no, pwede na yan. Pero hindi pa yan ang final result kasi may lalagyan pa yan ng mga design-design. Ayun no, may sinasabit na agad. Next na ginawa nga namin dito is pinalibutan namin siya ng Christmas light. Dalawang Christmas light nga ginamit namin dito kasi medyo malaki nga yung Christmas tree na nabili. At ayan, tignan nyo naman, no, umielaw-elaw na, pwede na. Pagkatapos nga lagyan ng Christmas light, ilalagyan naman natin nitong parang kumot kasi baka lamigin siya eh. Hindi ko alam yung tawag dito pero malaki yung ginanda niya dahil dyan. At syempre, dahil din sa mga tricks na ginawa dyan ni Ate Ella. Ipapaikot-ikot lang din dyan yan. Tapos makikita nyo dito yung isang bata na hinaharot tayo. Ayan na, Milo boy, nanggugulo eh. May matutulong ka ba dito?
Nangungulit lang oh. Buti na lang talaga ay masipag magganito-ganito si Ate Ella kasi ako di ko maiisipan to eh. Tapos tingnan nyo yung tricks na ginagawa o kinukurot-kurot lang tas itatali dun sa may parang sanga ng Christmas tree. Tas ayun oh, wow, gumaganda. Hindi nyo na nakikita dito si Duday kasi nandun sa likod, ayun oh, siya ang taga-ikot tapos makati daw yung Christmas tree. Tignan nyo naman kasi ang ginagawa oh, sumisingit-singit dun sa gilid. Grabe, ang lupit naman ng helper na to. Tignan nyo oh, lulusot na naman siya dun oh. Wala siyang no choice kasi masikip yung napili naming area ng paggagawa eh. Tsaka tinitingnan namin na habang umiilaw para makita natin agad yung ganda ng ginagawa. At ayan na nga, oh, diba? Napakaangas. Pero di pa tapos yan ha, may ilalagay-lagay pa dyan. Pero maangas na oh, maganda na. Oh, pwede na. Gaya nga ng sabi ko kanina guys, kung naghahanap kayo ng mga ganyan-ganyan, pang decor-decor, ayan oh, ina-affiliate ni Ate Ella yung mga gagamiting pang design. Kaya i-check nyo lang sa account niya, Ate Ella. Sa paggawa naman ng Christmas tree, eh, feeling ko kahit ano naman yung ipaglalagay mo dyan, basta nasa tama-tama lang na paglalagay, ayun oh, gaganda naman eh. Pero dito di ko alam kung nakakatulong ba si Duday kasi ayun oh, tingnan nyo, nilalagay. Malalagay mo ba yan be? Sige, ayun oh. Ang masasabi ko lang sa'yo ay bona. Dito naman ay si Queen naman na magiging assistant ni Ate Eya niya. Tagahawak at tagaabot lang siya dito. Ayun oh, sumabit pa. Talaga namang magpupuro glitters ka dyan, Queen. Next na ilalagay naman is eto mga pa-flowers na may glitters din na silver dito. Ayun oh, para dumami yung design. Paganda ng paganda nga yung ginagawa na tong Christmas tree na to. Buti na lang matyaga yung designer namin. Syempre, para sulit, ayun oh, ina-affiliate yung mga bawat pang design. Kaya naman guys, kung naghahanap kayo ng pang design, nasa TikTok yan ni Ate Ella. Hoy, ba't kumakain na to? Madami ka na bang nagawa? Kumakain agad, nagmimerienda. Kadaya mo, Foreman. Ayun oh, nahiga. Uy, sarap. <laughs> Sa part nga na to, eh medyo patapos na sila kasi nilalagyan na lang nila to ng mga maliliit na design-design. Ayun oh, may ribbon, tapos may bilog, tapos ayun oh, may gift. O, di ba? Yan mga nilalagay nila. Kumbaga ito yung mga ano, pangdulo, pang-finish. Ayun, mga pang-finisher yarn. O, sige, sabit mo maayos ba yan? Tagal mo naman magsabit, isasabit mo lang yan. O, hirap na hirap ang bata. At syempre, dahil okay na tong Christmas tree na ginawa natin, no, ilalagay na nga ang star sa tuktok ng Christmas tree. Ayun, no, nilalagay na ni Duday. Ayun! Syempre, ipapa-experience din natin kay Queenie na ilagay ang star. Ayun. Wow, yay! At syempre, kung umabot ka sa part ng video na to, huwag mo kakalimutan na mag-like, comment, share, subscribe, follow, at kung ano man ang pwede mo gawin. Hanggang dito na lang guys. Bye-bye!